Hawakan mo yung ulo niya, putulin mo yung leeg niya. Putulin mo yung leeg, yung ulo, yan. Yan, yan. Ano nangyari sa kanya? Patay na siya? Patay na. Makinig ka lang sa akin, huwag mong buksan yung mata mo. Gusto ko, pagbilang ko ng tatlo, isipin mo na sa bahay ka. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, nandyan ka sa loob ng bahay. Maglibot ka, lalo na doon sa kwarto na tinutulugan mo. Sabihin mo sa akin kung may makita ka, malaki man o maliit, kahit anong kulay na hindi taga doon. Tao man o hindi katulad natin. Huwag kang matakot. Meron ka bang nakikita? Oo, pikit, pikit, pikit.
Da, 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 da.
Isipin mo na sa bahay ka ngayon. Naalala mo naman, siyempre, bahay niyo yun eh. Isipin mo naglalakad ka ngayon sa bahay ninyo. Okay? Gamit ang isipan mo. Ngayon, libutin mo ang buong bahay ninyo, sa loob man o sa labas. Sabihin mo kung may makita ka na dumadaan or nagpapakita sa'yo or biglang dumaan sa isip mo. Sabihin mo, malaki man o maliit, lalaki man o babae, sabihin mo sa akin kung meron. Tapos, wag, wag kang mumulat ha. Espada yan.
Dapat ka.
Pag may nakita ka, paluin mo or ano oh, tawag ito sa Tagalog. Ah, nakalimutan ko na po. Basta ano mo, patayin mo, paalisin mo, sabi mo, alis ka dito. Kung may makita ka. Huwag kang matakot, espada yan, takot sila sa'yo. Sila lang natatakot sa'yo ngayon. Paalisin mo sila. Sabihin mo muna sa akin kung may nakikita ka na. Meron na? Wala pa. Tinatawag ko ang mga espiritong gumagambala sa batang ito. Magpakita kayo sa kanya. Sa kabanal-banal ng pangalang Tetragrammaton. Ayan na yan siya. Sila. Libutin mo sa ilalim ng kama kung may kama kayo, sa loob ng aparador, sa C R especially, sa kusina, hanapin mo sila at itaboy mo sila. Maliit man, malaki, marami man o iisa lang siya.
Sige. Ano nararamdaman mo nasa loob ka ng bahay? Natatakot ka? Nanginginig ka? Ano? Natatakot. May nararamdaman ka ba na sumusunod sa'yo? Meron. E di lumingon ka. Tapos sabihin mo kung anong meron.
Bahasa ini
Parang anino lang, nakikita mo? Ha? Malaki o maliit? Malaki. Ngayon, tanungin mo siya, bakit ka nandito? Ikaw ba nagbigay ng sakit sa akin? Tanungin mo siya, sasagot yan sa'yo. Kahit magtausog ka lang. Tanungin mo siya.
Nagyakan.
Ah, ya yakan pala ito. Oh. Magyakan ka lang. Oh, yakan pala kala ko tausog. Magyakan ka lang. Kagabi, nandun ako sa Talabaan, samal din ang ginamot ko.
Indo.
Hmm. Bakit na, bakit daw siya nandyan? Ha? Ano, ano daw ginawa mo? Bakit ka ginagambalaan? Bakit ka binigyan ng sakit? May ginawa ka ba sa kanya? Ha? Ayaw niya magsalita? Ayaw niya. E di, itaboy mo na lang siya. Itaboy mo.
Ini,
Ano?
ini, ini. Naginakan niya na naman. Kasi ano daw yun. Siguro may nakitikan tapos kami na tumatay.
Sige, gamitin mo yung espada. Patayin mo yan.
Ini takitenya.
Sige na.
Mangga takitenya tuh.
E, ganyan mo talaga. E, ganyan mo. Ganyan mo. Sige. Sige. Ganyan, sige. Habulin mo. Patayan. Yan. Sige, sabihin mo, alis. Layas. Sige, tusukin mo. Hmm, sige. Sabihin mo, layas. Umalis ka dito.
Ini dah.
Umalis ka dito. Sige.
Anan tiap kami tuh.
Gamit ang isang kamay mo, hawakan mo yung ulo niya, putulin mo yung leeg niya. Putulin mo yung leeg, yung ulo. Yan. Yan, yan. Ano nangyari sa kanya?
Patay na siya? Patay na. Hanapin mo pa yung ibang kasamahan niya. Baka meron pa nagtatago lang. Libutin mo talaga buong bahay ninyo. Baka may iba pa yung kasama, hindi lang yung nag-iisa. Ito na yung kapre. Ito na yung malaking tao na gumambala sa kanya. Yun na ang malaki na pinatay niya. Baka may kasama pa ito kasi parang may nakikita akong maliliit pa. Oh. Try lang. Subukan mo hanapin yung mga kasamahan niya. Magpakita kayo dito kay City Shaira. Mga kasamahan ng kapreng yon o ng mga laking espiritong yun na gumagambala sa kanya kung mayroon pang iba.
Nakikita niya yun, bossing, kasi tinatanong niya kami kung ano daw yun.
Oh. Meron pa? Wala na. Wala na, siya lang mag-isa. Okay. Huwag mo munang ibuksan yung mata mo, ha? Huwag mo muna buksan yung mata mo. Kunin ko lang yung espada, ibaba yung kamay mo. <clears throat> Ngayon, pakinggan mo ako. Isipin mo ngayon na nakikita mo yung sarili mo na nakaupo dito. Kumbaga, nasa labas ka ng katawan mo, nakikita mo yung sarili mo. Ha? Tapos, tignan mo mabuti anong meron na nilagay sa ulo mo, lalo-lalo na sa ulo mo. May mga pako ba, may mga kahoy ba, o yung bato ba, o kahit ano. Sabihin mo sa akin kung anong nakikita mo. Anong meron? Kahoy. Mahaba, maliit. Kunin mo gamit ang dalawang kamay. Tanggalin mo, kunin mo. Sige. Kunin mo saan yung kahoy. Kunin mo yan. Yan. Tapon mo. Tapon. Meron pang iba? Sa katawan mo, anong meron? Wala, sa ulo lang yon. Natanggal mo na. Okay. Wala na. Sa, sa, sa paa mo, wala. Sa likod mo, wala din. Sa tiyan mo, wala. Dibdib, wala. So sa ulo lang talaga. Kahoy lang. Ilang kahoy yun? Isa lang o dalawa? Isa lang, pero mahaba. O, pero natanggal mo naman. So baka nilagay nilagay yun ng kapre. Siguro ano siya o naglaro siya sa ilalim ng puno siguro.
Na.
Oo. <clears throat> Sige. Pagalingin natin itong sugat ng ulo mo.
Lahat ng masamang kapangyarihan, masamang espiritu, magsipagsabog, magsipagsira, lahat ng ilog ng nilapag ng balat hanggang ito. Pagbilang ko ng tatlo, buksan mo ang mata mo. Isa, dalawa, tatlo. <clears throat> Okay, tingnan ko kamay mo. Malakas palang ubo nito. Oh. Lamig ito sa katawan. Tubig niya, tubig. Basbasan natin ang tubig niya.
Kusog ko ang musok niya. Ano nga sukan butiyaga.
O, inom ka muna.
Hmm.
Inom ka tubig. Laging uminom ng tubig ha, huwag lang malamig ha. O, tapos kumain talaga ng marami ha. Shaira ha.
Gaano sa akin, ano?
Gaano kalaki yung nakita mo? Malaking tao siya? Malaki. Yun na yun sa tawas dito oh. Malaking tao. Mahilig ka ba maglaro sa ilalim ng puno? Ah, kaya pala. Oo, na hindi kita kilala, hindi ko alam yung bahay ninyo, kung ano yung itsura. Eh, yun ang lumabas eh. Tapos kahoy, siguro na hinulugan ka ng kahoy ng kapreng yun. Hinulugan ka kasi siguro nakikita niya, ay sino man tong batang ito, napaka ano naman ito. Kaya binigyan ka ng ano, oh, ng nilagyan ng kahoy yung ulo mo. So wag ka na pumunta doon ha, sa mga mga puno ha, lalo na sa mga alanganing oras ha. Oo. Okay, wag ka na maglaro doon. Okay. Kamusta? Anong anong pakiramdam? Nawala na yung sakit ng ulo mo? Nawala na. Okay, salamat kay Allah. Salamat sa Diyos, ha? So, yun mga kaluks, nawala na yung sakit ng tiyan niya. Ah, tiyan yung ulo niya, sorry. So, isang buwan na ito, nagsasuffer itong batang ito. Yun pala ay mahilig maglaro sa ilalim ng puno. At yun pala ay ginambalaan ng kapre. Nilagyan ng kahoy yung ulo niya. Kaya ito, akala nila dengue daw, pero walang finding sa doktor, normal ang platelets. Nangingitim na yung mga ito niya, oh. Akala ko nga rabies din, no? Pero wala din talaga. So, yun palang may dahilan. Nabati pala siya ng engkanto ng kapre. So, at least natanggal na. Siya na mismo ang nagtanggal at nagpa, nagpataboy sa kapreng yun. So, salamat sa Diyos. Okay na.
Okay na.
Okay na yung pakiramdam mo. Wala na sakit sa ulo. Okay, salamat kay Allah. Ayun, mga kaluks, uh,